Welcome to Lanuza. Wow, so nice, right? Grabe ka presko. Like me. Wow. Nice, guys. So nice the weather. Kaladyo sa dagat. Nas pa siya. Ay, adto pa mga nangaligo dito. Happy birthday to you! Birthday, mother! This is for you. Hi guys, we are here at the Motor Motor. Hello, mga ka-social climber. Amo ini ato kahimtang ko man. Oh. Kaya. Kaya gani ang sardinas sa lata. Sweet gani sila. Kutob sa ijo makita. Didto, hangtod dito sa tumoy. Way amo diha kabahinan. Good morning, mga kapingsaw. Kapingsaw. So ini kita kuman sa sur. Hala, grabe nakalingin sa ato wayong. Diri kita kuman sa sur sa Cantilan. Diri kami nagstay sa Karajaw. Hotel Karajaw or Hotel Karajaw. Kay two meanings man siya. Karajaw or Karajaw. So, depende na sa inyo. Kamo mag-decide. Dagko naman kamo. So, ini namo tag-stayhan is a family room. So, jay ija to yung kahigdaan. Way apil dyan moskitero. Kamo magdaya kung gusto ninyo. Duha ka single, hala. Jari may amo ba sa diri kuan nag OJT sa Karajaw Hotel? Pwede ba dya? Pati ang haboy tanan. Na pwede na ini siya mag-hotel attendant ba dya? Sana, so yun lang. Pwede kamo diri magstay. Ini kami sa Cantilan. Hotel Karajaw, Hotel Karajaw. And price, 2,500 per night. Jay libre kuan, shampoo na twin pack. Ng toothpaste, ng sabon na mga cute. Sayan libre ang ininit na tubig. Ikaw na magdaya ng imo kape. Amo ra, daghang salamat.